Meron lang akong i-share kasi yung pagkakauwi ko ng Pilipinas. Palibhasa bilang OFW, magugulat ka talaga sa makikita mo sa Pinas. Kagaya nitong pilipit na to. Yan. Nagulat talaga ako kasi hindi naman ito ganito kalaki nung last time na umuwi ako. Ang liit na niya. Ayan o, ang liit. Wala, mga ilang inches lang to. Tapos, maliit na, umikli pa. Kaya yung isang peraso, isang subo mo lang. Eh, samantalang dati mahahaba to, malalaki, tsaka madami siyang laman. Kasi dati gumagawa kami nito eh. Pero talaga nagulat talaga ako ngayon. Tapos ito oh, kasi nagdala ako nito pabalik dito sa Taiwan. Masarap tong sawsaw sa kape. Paborito ko to eh. Tawag nito sa amin, paborita. Tingnan ninyo. Siguro kasi laki lang to ng 25 centimos. Ayan oh, ang liit na niya, umunti pa. Samantalang dati ang lalaki nito. Tapos, ang mahal pa. Ang isang peraso, isang ganito, 8. 8 sa pamilihan na sa bayan. So, magkano na to pag tininda sa mga barabarangay o sa mga sari-sari store? Ito parehas, 8 rin sila. Kaya talaga nakakagulat. Sa bagay, talagang ngayon, iba na ang panahon. Mahal na talaga ang bilihin. Kaya lang bilang isang OFW, para bang magugulat ka, parang makukulture <laughs> shock ka. Kasi maikukumpara mo yung dati. Bagay, naunawaan mo naman, kaya nga lang, magugulat ka talaga. Tapos mahal ang bilihin, lumiit pa ang mga sizes. Kagaya ng sa Jollibee, talaga naman nagulat ako. Siguro 7 years ago na yung huling Jollibee ko. Ala ay nung makita ko, talaga naman yung hamburger nila ay malaki pa yung pandili mo na nabibili sa tindahan. Malaki pa yung burger, yung pinakatinapay niya, napakanipis pa, napakaliit pa. Grabe talaga. Pero nagmahal din siya. Kaya para bang hindi mo na siya mai-enjoy ngayon. Sabi ko nga sa sarili ko, naku, hindi na ako magja-Jollibee. Mainam pa mag-Angel Burger ka na lang. <laughs> O, ayan, para na-promote ko pa. Hindi naman sa ganon. Kaya nga lang, nakakagulat. Pero maunawaan mo kasi iba na nga ang panahon. So, dito sa Taiwan, nagmahal ang bilihin din. Kaya lang, hindi nagbago ang ano ng mga item. Tumaas ang presyo din nila pero hindi nagbabago.
Kabaligtaran naman sa Pinas. Tumaas na ang presyo, nagbabago pa. Yung sizes, yung laki, yung dami. Lahat nagbabago talaga. Kaya talagang ganyan ang buhay, talagang ganyan ang panahon. Walang forever. Yan, lahat nagbabago.